Hi guys! For today's video, tayo ay aakyat doon sa taas para titingnan natin yung mga tray doon kung may laman pa ba. Ayun, syempre, papakita ko muna sa inyo yung mga kambing ni Kalbo. Ayan. Ayan muna yung mga kambing na 2 months nang hiwalay sa nanay nila. Ayun, yung iba ay mga ano na yan, yan. Yan. Ay, nandito na pala yung iba. Ayun, nagsiakyatan na. Akala yata nila magbibigay na ako sa kanila ng pagkain. Ang totoo, titingnan ko muna yung tray kung may pagkain pa ba. Kasi pag madami namang ano guys, parang masasayang din. Ayun, kasi talagang ang pagbibigay namin sa kanila is every 2 days. Every 2 days kami naglalagay ng pagkain dyan. Ayun oh, diba? Wala na talagang laman. Kaya pala, yung isa naman kumakain na lang ng plastic. Ay, yung dalawa pala sila kumakain ng plastic eh. Ayun oh, simot na. Ayan, unti-unti na lang. Yung iba wala na talagang laman. Ayun, ganyan. Ganyan sila. Yung isa, tiwarik na yung tray kasi wala nang laman. Ganyan sila kaano sa sanay sa damo. Sanay kasi sila dito or sanay talaga mga kambing dito guys na kakain ng tuyong damo. Hindi yung tulad sa atin na fresh talagang damo ang pinapakain. Dito kasi minsanan lang kami makukuha. Ayan na. Yan na siya. Nagbibigay ng pagkain. Ayun. Diba? Sayang-saya na ng mga kambing natin. May pagkain na sila. Ayan. Diba? Oh. May paturo-turo pa yan. <laughs> Turo-turo pa siya sa mga kambing. Ano, reyna ka na lang ng mga kambing dyan. Bilisan mo na. Kasi yung iba natatakot pa sa'yo. Nagdala-dala ka ng sako. Ayun. Yung iba nandoon pa sa dulo kasi takot sa'yo. Kaya bilisan mo na. Huwag ka nang palingon-lingon dyan. Kasi yung mga kambing nag-aantay sa'yo, aalis ka. Ayun. Naka-video-video tayo ngayon kasi si Kalbo umalis na. Hinatid lang kami sa may gate guys. Tapos aalis na siya, bumaba na. Ayan. Ayan ang mga kambing. Yung mga takot ay hindi pa kakain. Mamaya pa kasi may nakaabang pa dyan. O may pa-picture-picture pa siyang, may pa ano pa siya. Pa sama-sama sa video daw. Videohan ko daw siyang palagay. Ayun. Ayan na ako guys. Ayan. Inaayos ko na. Ayan. Ganyan siya guys. Ganyan lang kapuno. At hindi na masyadong umbok. Ayan. Ayan na ang mga kambing natin. Happy tummy na naman kayo mga mimi ni Kalbo. Ayan sila guys.
Ganyan lang buhay nila guys. Mamaya babalikan natin, 'di ba? Kunti na lang din 'yan, bawas na bawas na 'yan. Actually, may mga lalaglag talaga, hindi naman maiwasan malalaglag talaga sa lupa yung iba kasi paghila nila. Normal na naman talaga yan. At saka hindi na namin dinadampot yan. Okay lang yan. Sabi ni Kalbo, ni Consi daw. Oh, yan. After 1 hour guys, tingnan ninyo. Tingnan ninyo yung tray nila. Kunti na lang yung laman. Diba? Hindi, nakatunganga na yung iba kasi happy tummy na sila. Full na ang tummy nila. Kaya ayun. Yung iba, ano na lang, parang paano na lang sa gilid-gilid. Yan sila guys, oh. Diba? Ito lang yung nagiging libangan ni Kalbo. Tingin-tingin siya pagkatapos namin maglagay ng pagkain. Ayan, dito lang din siya tingin-tingin. Ayan. Ayun pala guys, tinatanggalan ng ano, ng bubong. Nakita niyo yung arko-arko doon. Kasi nasira. Kaya ayun. Papalitan pa namin yan. Ayan na siya. Ganyan lang guys. Ganyan lang pagkain nila. Thank you!